Sinasabing ang kasikatan ng isang artista, singer o basketbolista ay nakasalalay sa kanyang mga tagahanga. Kung walang fans, wala ring mga bituin. Gaya ni EJ Sabandal na isang certified LeBron James fan. 17 years nang kolektor ng NBA superstar LeBron James merchandise.
Nag-start talaga as a hobby and hindi ko rin na-expect na hindi na siya magiging hobby but magiging parang investment.
Oh my gosh! Look at all this! O, di ba? Ibang klase. Papakita namin sa inyo ang pinakamahalaga at pinakamamahalin sa lahat ng koleksyon na ito.
9 of 25, so 25 pieces lang.
Para kay EJ, walang katumbas na halaga ang kanyang mga koleksyon. Ilan sa pinakapaboritong koleksyon niya ay ang replika ng championship trophy na ito ng Cleveland.
Para sa akin, yun yung parang pinaka-mission niya as an NBA player, yung mag-champion ng Cleveland. Dahil hometown niya yon. Iniwan niya for a while to siguro learn from Miami Heat. Nakabenta ako ng card during the pandemic. Inofferan siya ng $17,500. Nabenta ko ng 22.
Wow!
Binayaran agad yon. Taga New York yung nakabili.
Ang mga rookie card autograph ang ilan sa koleksyong pinaka-iniingatan ni EJ. Katunayan, nilalagay pa nga niya ito sa vault dahil mabilis daw tumaas ang halaga o value nito. So ito, ang tawag daw dito ay rookie card autograph. So may totoong autograph niya.
Yes. Yes po.
Magkano mo to binili?
Nabili ko yan $500 noong 2008.
Okay, mga 25,000 pesos. Ngayon,
Ngayon nasa 25,000 ano na, dollars.
ha? What, mahigit 1 million pesos na to? Kahibangan bang matatawag ito? Please?
Hindi pa naman siguro dahil hindi naman nasa-sacrifice yung family dito sa hobby. Actually, nakakatulong pa siya. Maghinay-hinay agad. Huwag mo nang biglaan na kilalanin mo muna yung hobby. Kasi ako ganun yung ginawa ko eh. Talagang hindi naman ako bumili ng laging mahal. Nag-start ako sa maliit and then nung na alam ko na yung pasikot-sikot sa hobby, then doon na ako nagkaroon ng lakas ng loob mag-invest.
Ano ba ang mapapala sa isang koleksyon?
I think yung pinaka masarap na nangyari doon sa pagko-collect is yung hindi mo Mababayaran yung enjoyment and yung joy. Parang feeling mo ikaw lang yung merong ganon, yung mga unique na items. Naging stress reliever ko siya. Tapos, siguro dumami na lang siya nung gumanda yung career niya.
Nakilala din namin ang isa pang ultimate fan ng Korean boy band naman na BTS na kung tawagin ay ARMY, si Hazel Dohelio ng Talisay, Batangas. 2017 nang magsimula siyang mangolekta ng mga BTS merchandise. Pero bago ito, mahilig na talaga siya sa mga K-drama.
Dati pa kasi mahilig ako sa K-drama. Hanggang ngayon naman po. Si V, na-check ko yung videos niya sa YouTube. Tapos hanggang sa dumating na nakapanood ako ng live performance nila, then music videos. Hanggang sa na-realize ko na <laughs> ang sobrang gusto ko na po sila talaga.
Nasa halos 2 milyon na rin ang kanyang mga BTS collections. At ang pinakaunang koleksyon niya, ang album ng BTS na You'll Never Walk Alone.
Pinakauna ko pong collection is second hand pa po yun na album. Yung naabutan ko pong album nila is You Never Walk Alone. Sobrang hirap ko pa po talaga siyang nahanap.
Pinakatatago din niyang yaman kung ituring ang signed album na ito kung saan 300 BTS fans lang naman ang mayroon worldwide.
Ito po yung signed album na napanalunan ko sa lottery sa certain site sa Korea na kapag nag-order ka ng maraming albums, may for one album, one entry for the raffle with your name and message nila for you.
Ultimate KathNiel fan naman ang turing ni RV sa sarili. Samut-saring mga litrato, album at poster ang kanyang kinokolekta. And guess what? Ginabi talaga kami ng paghahanap ng ultimate KathNiel fan. Kung kayo ay na-impress sa mga naipakita na natin so far, tignan nyo kung ano ang ginawang paraan nitong nakilala naming ultimate fan dito pa rin sa may Caloocan. Ang pangalan niya ay si RB at ito ang kanyang bahay. Hello? Tao po.
Hello!
Hi. Oh my gosh, RB! Ayan ka na! At makikita natin ngayon ang kanyang ultimate collection as the ultimate fan of KathNiel.
8 years nang KathNiel fan si RV. Halos lahat ng mga ganap nina Kathryn at Daniel mula sa mga shooting, premiere night, concerts at kung ano-ano pa. Hindi lahat pinapalampas ni RV na subaybayan at puntahan. Makita lang ng personal ang dalawa. Nakapasok na nga tayo dito sa kwarto ni RV at ito na ngayon ang 360 natin sa kanyang kwarto na punong-punong-puno ng lahat ng mga litrato ni KathNiel. O hindi ba? Hindi naman kailangan malaman siya ng bahay mo para mapatunayan mong ikaw ay isang ultimate KathNiel fan. At ito ang favorite corner ni RB. Paliwanag mo, RB, kung ano-ano ang mga meron dito sa corner na ito.
So, ayun po. Meron si DJ na pirma dito. Last year.
Aba, may pirma.
Sa meet and greet po na napanalunan ko.
Aba, may pirma.
Yes. Kay Kathryn din po. 2 albums niya may pirma din.
Aba, paano mo naman nagawa yun?
Paunahan lang po talaga.
Ah, ano pa?
Ito po yung first picture namin ni DJ.
At may pirma pa. Akala nyo si Kathryn Bernardo?
<laughs>
Hindi, si RB yan. At syempre may picture din ni Kathryn Bernardo. O, di ba? So, ang tawag kay RB ay ang Ultimate KathNiel fan. Tama, RB?
Yes, ma'am.
Okay, ipaliwanag mo kung ano ang isang Ultimate KathNiel fan.
Pupuntahan mo siya sa lahat ng events, concert, basketball, parking lot, hahabulin mo siya kahit bawal.
Paano mo nalalaman kung nasaan sila?
Meron po kasi kaming fans club. Updated po sila kung saan may event, pupuntahan. So, tatakbo agad kami.
Okay.
Kailangan nahabol kami kasi paunahan po sa mga slots, ganyan.
Ah, ganon. Okay. So, napapansin ba naman kayo?
<laughs> Yes po.
O, talaga.
Hi!
Oo, nakakiss ka na ba?
Na-appreciate na po namin yun. Dito lang. Ganun lang.
Ah, oh, at least. Pahawak nga. Oh, <laughs> talaga ha?
<laughs> Opo, sobra.
Okay, so ano pa ang mga palatandaan ng mga tunay na KathNiel fan? Ay, mga ganyan.
Bago ka matulog, kikis mo sila, yan. Good night, DJ. Ganyan.
Good night. Ano ang mensahe mo sa iyong mga idol? Take it away.
Hi, DJ and Kat. Gusto ko lang magpasalamat kasi nagbigay kayo ng inspirasyon sa akin simula high school hanggang college, hanggang ngayon nagtatrabaho na ako. Yun, kayo lang nagbibigay ng happiness sa akin. And, ay, <laughs>
Huwag ka iyak. Oh, naiiyak ka na eh. Bakit? Bakit?
wala lang. <laughs> Kasi simula bata ako, sila yung naging inspirasyon.
Oh.
Bawal kasi mag-boyfriend. So, sinusuportahan lang nila ako sa pag-fan. Naging happiness ko sila. Hanggang sa pagtanda.
Siyempre, hindi naman pahuhuli ang tagahangang ito ni Regine Velasquez sa Navotas na si Edwin Geronimo. Naglaan lang naman siya ng isang buong kwarto't palapag para sa kanyang mga Regine Velasquez collections.
Ang una ko napanood talaga is Narito Ako. Yun yung man tipong hindi ka tagahanga, pero pag narinig mo yung portion na pagkakumakanta na siya, tapos yung mga joke niya na parang kikay siya sa stage, parang makukumbinsi ka.
Sa isang kahon lang nilalagay ni Edwin ang kanyang mga koleksyon noon. Pero ngayon, may sariling pedestal na ito sa kanilang tahanan.
Hindi ko inisip na magkakaroon ako ng parang collection room. Yun, yung mga Asian release, na kumpleto ko na siya halos. Yun ang mga medyo medyo madugong presyo. Yun ang mahal talaga kasi manggagaling pa sa ibang bansa.
Bukod sa mga poster na nakasabit sa dingding, may koleksyon din si Edwin ng iba't ibang VHS, DVD, CD, pati na rin cassette tapes ng mga album, concerts, at pelikula ng Asia Songbird.
VHS, Mega
At alam nyo ba kung ano ang pinakapaborito ni Edwin?
parang mga CD, cassette tape. Kung mapapansin yung concert ni Regine na Narito Ako. Tingnan niyo yun. Kung magkakaroon kayo ng time, panoorin niyo yun. Para bang doon pa lang siya nagsimula na parang masang-masa ang dating eh.
Kakaiba man o luho para sa ilan ang pangongolekta ng mga bagay tungkol sa ating mga idol. Para kina EJ, Hazel, RV, Edwin, ang mga koleksyong ito ay ang pagmamahal nila, hindi lang sa kanilang mga idolo, kundi pagmamahal sa kanilang mga sarili, kung saan sila huhugot ng inspirasyon, kasiyahan, at pag-asa sa kani-kanilang buhay.
Walang mabibili sa market.